Hi guys, nandito ako ngayon sa Majo Chow Master dito sa Bulacan, Bulacan, kung saan sumisikat ang kanilang fried rice o ang kanilang chow pan. Uh, tara, tikman natin.
Isa na nga sa mga naging comfort food nating mga Pinoy ang fried rice, lalo na nga nung pinasikat pa ito lalo ng isa pang fast food chain dito sa Pilipinas. Pero matagal na itong naimpluwensya sa atin ng mga kapatid nating Filipino-Chinese. Noong sinauna pa, ang chow pan ay kilala at isang tradisyonal na pagkain ng mga Chinese at gaya ng iba pa nilang putahe na naimpluwensya sa atin, very economical o matipid ang dish na ito dahil kalimitan ay mga sobra na ingredients at upang maging panibagong hain sa pamilya ay isinasama ito sa kanin. Dito makikita mo na talaga ang personalidad ng mga Intsik pagdating sa pagtitipid, hindi sa lasa kundi sa maaaring magamit at mapasarap pa ng mga sangkap. Dito makikita natin na sa isang wok niluluto ang fried rice. Ang wok ay kadalasang gamit sa maraming Chinese cuisine recipes. Marami itong gamit. Maaari dito mag stir fry, steaming, deep frying, boiling, smoking at roasting. Ganyan din katipid sa gamit ang mga Chinese pagdating sa kusina dahil all around ang gamit nila na yan. Kailangan ding isison ang wok para wag dumikit ang anumang ingredients dito. Bukod sa isa din itong dahilan kung bakit lalong mas masarap at may smoky flavor ang mga niluluto dito.
Ayun, no? Magkano po to? So, ito is eighty pesos. Sobrang dami. Ito yung, ito po yung one hundred. Ito po yung kanilang beef tapa. one hundred. Yan. So, try na natin. So, ito yung kanilang tapa. Sobrang laki ng serving nito. For one hundred pesos. Grabe. Sobrang laki. Sobrang laki ng serving nila. Yung rice niya, sa tingin ko, mga nasa one hundred fifty to two hundred grams to na fried rice. So, hindi nag-record yung ano ko kanina, video ko kanina. So, ito yung lechon kawali. Mm. Actually, inibig ko na to. Sarap pa rin.
Kung i-describe ko yung lasa ng fried rice ay very flavorful yung timpla nito. Yung lasa ng sweet corn nandun, balance yung soy flavor o yung alat. Actually, hindi siya maalat, parang light soy sauce yung gamit nila.
Sarap pa rin.
More of color lang. Yung smoky flavor coming from stir frying sa wok ay angat na angat ang lasa, kaya talagang excited akong pinuntahan ito dahil gusto ko talaga yung smoky flavor ng mga fried rice dahil sa wok.
Yan.
Ayun. Ito po ba yung one hundred fifty pesos na uh, Lomi Challenge? Opo. Yun. Grabe naman, one hundred fifty po talaga lang to. Napakamura naman nito. Hindi ko mabuhat eh. So ito yung kanilang one hundred fifty pesos Lomi Challenge. Grabe, sobrang dami. Chicharon, lumpia, lechong kawali, egg, tapos yung pinaka-lomi pa mismo. So, yan. So, tingin ko mahirap siyang ubusin. Plus, ang laki niya. Siguro mga two and a half to three inches siya. Ganun siya kalaki. Hindi ko kayang ubusin to. Pero syempre, titikman natin yan, di ba? Mm. Ayos yung lomi. Sold. one hundred fifty. Sobrang dami ng laman na ito. Panalo. Oh, may siomai pa pala. May siomai din siya. Oh. Panalong panalo. Ayan, so kina... Sir, babatiyan ka. Ayan, so kinakausap ko Sir Jansel. Ito po yung owner nitong Chow Master. Hello po. Uh, Majo. Bakit po Majo? Master John. Master John. Master John, yun na yun. Short. Ah, okay. Kaya Majo. Ayos, ayos. Ayan. Ito siya po yung ating, yun siya yung kadalasan makikita nyo. Pag pick dito sa Chow Master. Napapagod din <laughs> ang master natin. Ayan. So, subukan nyo dito. Panalo dito. Sobrang sulit ng mga pricing at saka ng serving, sobrang panalo. Ayan. So, saka ang dami ng tao. Ayan.
Kung natakam kayo sa chow pan ng Majo Chow Master ay matatagpuan nyo sila dito sa Bulacan, Bulacan, sa tapat ng Power Pill sa kalsada na papunta sa Obando, Bulacan. Kung nagustuhan nyo po ang aking content ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-follow ang aking mga social media. Salamat!